Samantala, pinaghahandaan na ng pamilya ni Lynn Credo del Rosario ang O F W sa Dubai na dinapuan ng di pangkaraniwang sakit. Ang pagbabalik nito sa Pilipinas sa Disyembre. Isa rin sa pinaghahandaan ng pamilya ay ang malaking gastusin ng pagpapagamot ni Lynn. Nakatutok si Susan Enriquez.
Ang larawan ni Lynn Credo del Rosario sa Dubai bago siya na ospital. Pero sa larawang ito, makikita ang matinding pinsala sa katawan ni Lynn dahil sa di pangkaraniwang sakit na kung tawagin ay Stevens-Johnson Syndrome. Dahil dito, nagkaroon ng masamang reaksyon ng kanyang katawan sa ininom na gamot. Mistulang nalapnos ang balat ni Lynn.
Ang sabi daw po sa kanya, bilhin lang ulit yung dating resetang binigay sa kanya. Kaya binili naman niya ho. Kaso pagdating doon sa parmasya, wala yung branded name na nakalagay doon sa parma, sa, sa prescription niya. Parang ang binigay nga ho, kapareho noon, sabi ng pharmacist daw, much better.
Nakapanayam namin ang kapatid ni Lynn dito sa Pilipinas at kinuwento ang pinagdaraanan ngayon ng kapatid.
Hindi pa naghihilom yung sugat niya, tapos yung iba nga po hindi pa natatanggal. Which is kailangan matanggal daw lahat yon para hindi mama, hindi siya bumaho.
Sa leeg na ni Lynn nakalagay ang dextrose, pati ang lalamunan ni Lynn nasunog din daw. Wala na rin siyang kuko sa kamay at paa. Kinailangan na rin putulin ang dating mahaba niyang buhok. Hindi raw nila alam na may Stevens-Johnson si Lynn, kaya labis silang nagulat sa naging reaksyon niya sa gamot.
Tanggal po yung balat na yan. Kung siya naliligo, tinatanggal po yung mga balat na yan.
Finished contract na sana si Lynn sa Dubai ngayong September three. Pinaghahandaan na raw ang pag-uwi nito sa Disyembre. Pero ngayon, nakatuon ang atensyon nila sa pagpapagaling kay Lynn, lalo na sa lumalaking gastos nito sa ospital. Ayon sa hospital, wala kasing health insurance si Lynn. Buti na lang daw may mga doktor na pumayag na hindi na maniningil ng professional fees.
Up to now, the cost is uh, over twenty thousand U S dollars, around seventy thousand uh, dirhams. And of course, for the later case also, it's become more.
Pinapalakas na lang ng pamilya ang loob nito para malampasan ang pagsubok.
Magpagaling ka, alagaan mo sarili mo. Mahal na mahal ka namin, anak.
Thank you so much. I love you all.
Kaya sabi, bilhin na lang daw po.
Susan Enriquez, nakatutok, twenty-four oras.
Kaya binili naman daw po niya. At